Isa.
Nakiliti ka kay Angeli?
Nakiliti? Like physically? <laughs>
Oo, physically, sa mga halik niya or sa mga ginawa niya sa'yo or something.
Um, medyo, oo.
Anong part?
Ha? Eh, kasi ano, eh, parang, um, kasi ba mahaba parehas yung buhok namin. So, parang yung tumatama yung buhok ko sa kanya, gano'n.
Talaga?
Oo. <laughs>
As in, walang particular na hawak sa'yo or himas sa'yo or halik sa'yo or something?
Um, wala naman in particular, 'no?
Yung halikan niyo ba ni Angeli, gaano ka-passionate ito? Papaanong naramdaman mo?
Panoorin niyo na lang, Mama Ray. It's very passionate. Kasi nga yung, um, di ba parang kakaiba yung story, eh, 'no?
Very passionate.
Kasi, um, syempre, nalaman ko kabit siya ng asawa ko, tapos biglang ako yung na-inlove sa kabit ng asawa ko. Parang, di ba it's a very, ano, kakaibang sitwasyon. Pero makikita niyo yung characters namin dun na parang nagka-moment talaga sila dun.
Hmm.